So, ayan guys, kakain tayo ng ito guys, oh. Ah, ang tawag ito ay ano, chocolate moron sa ano, sa parteng Samar kasi ah doon ko to natikman sa ano sa parteng Samar guys. Napaka ano ito guys, napakalami nito guys. Chocolate moron. Then <sighs> natay kuan. Natay biko. Lami kaayo ang biko guys. And then natay nga rin ka ng kuan po do. Kining gardenia. So mga pinatan nyo guys sa isang buntag guys. Mo ni ang mga mo ni ang mga mga nahabilin sa katong ning aging bagong tuig guys o bagong bagong taon o New Year. So mga pinatan nyo guys sa buntag guys. Lami kay pangape guys sa buntag. Nya ang atong kape kanang kuan gid ba kay ba? <clears throat> Ah, init-init pa gid kay guys ang atong kape. Mm. Nya ang biko. Ang biko nato. Ang biko nato guys. Tama lang di kay sa tamis no. Lami kaayo. Mm. Grabe. Guys, ako lang i-shout out ang ako mga ang ako mga solid solid followers, supporters, ayan, friends, and and of course ako mga relatives nga always na nag-support sa akong mga video, sa akong mga vlog sa kada adlaw na ako nga i-upload sa akong YouTube channel o sa akong Facebook account. Daghang salamat sa inyong tanan mga unda ninyo, mga pinata nyo guys sa buntag. Mm. Lami. Lami kaayo. Ne, inom tag kape. Pakita nako sa inyo guys. Yeah. Ipakita nako sa inyo guys ang kining giingon akong chocolate moron. O, that ato nga ato ni siyang i ano i-open guys. Hinatag ni sa ako ang sa akong kaubanan sa among samahan sa Sabida. Shout out dahil kay Pangulong <clears throat> kalimutan ko siyang pangalan guys. <laughs> Kay Pangulong Edita pala, shout out. Daghang salamat Pangulong Edita sa pag kining gihatag mo sa kuwang chocolate moron. Oh, lami kaayo. Tara guys, oh. Atong tilawan.
Mm, kulog itong kamot. Mm. Lami kayo siya guys. Ang makaing ano, ang iyang palaman. Ang makaingon ka nga, tara na, mangaon na tan, lami kayo. Mm, grabe. May mo na itong kape. Siyempre.
Ang dami din kakahuyan.
Mm. Yummy. Yummy guys.
Ano yan mga ano? Palay?
Ang flavor niya guys sa sa kuano sa ilawom kuan chocolate nga naay mani.
Mo ang sako.
Hmm? Naay mani.
Oh, nanay.
Lami gyud guys sa buntag mga kape man niya. Inana po nga atong pares kap, sa atong kape guys, na ibiko niya. Na kanang kuano irain nga chocolate moron niya, naa poy kanang tasty nga gardenia na perfect kay para sa kape guys. Basta uh, inana sa buntag nga mga kape ano. Nya sa mga nagtan-aw na sa atong video, daghan kayong salamat ha. Mga pinat ninyo, mga pinat ninyo diha tanan. Lami kayo ang akong pagkape karong adlaw guys. O di ba tanawan niyo guys, oh, grabe ang atong kaon diha guys. Paborito mo na, paborito ginako ni guys kining biko ba. Lutong bi, binisaya uh, pagka biko. Sakto gid sa pagkaluto ba. Sakto sa lubi, tulo ka lubi ang gi, ang gigamit. Nya dili po kay sa tamis. Sakto lang gyud. Tama gyud sa pangape nimo. Ah, lami. <laughs> Guys, oh.